Hi mga Dolores! My name is Dolor Jess. Ngayon naman po ipapakilala natin sa inyo yung atin pong Power Sweat Cream. So para saan ba si Power Sweat Cream? Siyempre siya is dagdag pagpapapawis. Kung gusto nyong mai-focus yung area na gusto nyong pagpawisan, like yung tummy natin, yung arms, yan, pwede nyo pong mai-focus dahil dito kay ating Power Sweat Cream. Siyempre, mas maganda kapag may suot tayo na sauna suit, sauna one point oh, sauna two point oh, and six point oh, diba? And then, syempre, ito mga Dolores, organic po siya. Kaya po kahit sa mga sensitive skin is pwedeng-pwede nyo po siyang gamitin. Kukuha ka lang ng small amount and then syempre ipapahid mo na siya dun sa pinaka-area na gusto mong pagpawisan. Para dun sa mga gustong more pawis, dagdag pagpapawis pa is dito tayo kay Power Sweat Cream. At syempre mga Dolores, meron siyang two hundred gram. Tatagal na to ng three to four months na natin siya pwedeng magamit. Then syempre, depende rin naman sa paggamit natin. Kapag gagamitin nyo sa buong katawan, syempre mas mabilis siya mauubos. And then pagka yung sa arms lang natin, sa tummy, yan, dun siya tatagal ng ganun katagal. three to four months. At yun lang mga Dolores. Ayan, thank you so much. Bye!